Yan pala ang ugali ng best tour guide na si Binibining Marikit? Or should I say, Binibining Pangit? Kasi kasing pangit ng itsura niya ang ugali niya.
Is she really Binibining Marikit? Bakit ganyan ang itsura niya?
Kaya pala kumukonti yung guest resort.
Sige lang. Sige lang, Angela. Enjoy mo yung pagiging bratinela mo. Dadating din yung karma mo.
Ikit?
Ah, Pia.
What's wrong?
Wala. Naimbiyerna lang kasi ako kay Angela eh. Kasi parang pinapahiya niya ako palagi sa social media eh. Parang gusto niyang palaging magmukha akong masama. Tapos pinapahiya niya ako dahil sa itsura ko.
You know what? She'll just attack you over and over again kung hindi ka lalaban. Ikit, you have to fight back. <laughs> Alam mo yung mga bullies na yan? Deep inside, insecure talaga sila. Yung mga mahihina lang yung kinakalaban nila. Yun lang yung tinatarget nila kasi yun lang yung kaya nila. Napanood ko naman yung mga vlogs mo. At mukha ka namang quirky tsaka palaban doon. Alam ko kaya mong ipaglaban yung sarili mo. And I think you're just letting your looks make you feel weak and scared. Balik mo yung dating ikaw, Ikit. Kasi titigilan ka lang ng mga yan kapag alam nilang palaban ka. Kapag alam nila na hindi ka magpapatalo. Well,
Pia, salamat ah. Kasi tama lahat ng sinabi mo eh. Tsaka talagang makakatulong yan sa akin, promise.
you're welcome.
Salamat, Pia.
Tama na, huwag ka nang umiyak. Huwag ka mag-alala. Tutulungan kita.
Paano?
Lawyer ako.
At parte ng trabaho ko na yung mga kagaya ni Angela is held accountable sa mga kasalanan ginawa nila.
Abogado ka?
Oo. Ako nang bahala sa'yo.
Pia, salamat ah. Salamat talaga.
Okay lang yun.
Salamat.
Tama na, huwag ka na umiyak. <laughs>
Sorry. Thank you.
Hoy! Bogs, anong ginagawa mo?
Wala, pinapakuha lang ni Madam yung cellphone ni Miss May.
Oh my God, Brands, nasan ka na ba? Halika na dito para masamahan mo akong tawanan yung mga hilarious comments dun sa pinost kong video. Sige, listen to this. Wait ah. Pangpalengke ang ugali. Pang-zoo ang itsu. Di ka bagay sa masquerade ball, te. <laughs> O ano, halika na. Kinakabag na nga ako dito, kakatawa eh. <laughs>
Sasakit talaga yung tiyan mo kapag sinikmuraan kita. Pag hindi mo dinilit yung video.
Brands, later na nga lang. May dumating kasing tao dito, kaya nawala yung appetite ko. Who are you? Para pagsabihan ako kung anong dapat at hindi ko dapat i-post sa account ko. Pwede ba? Mind your own account. Baka inggit ka lang sa dami ng views ko. Actually, dapat mag-thank you ka nga eh. Kasi yung pinost ko na video mo, nag-viral. Viral meme.
<laughs> Excuse me, having a social media account doesn't give you the right to post anything you want, especially if it violates other people's rights.
Who are you?
<laughs> I'm Pia Abad. Lawyer ako ni Ikit. Pwede ka niya kasuhan ng cyberbullying.